Paglimita sa paggamit ng electronic gadgets tulad ng mobile phones, layon ng All aBoard Expo 2025. Binigyang-diin ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang kahalagahan ng paglalaro ng board games lalo na sa panahon ngayon na mas naaadik na ang mga kabataan sa paggamit ng mga electronic gadgets. Sa pulong balitaan para sa All aBoard Expo 2025 na gaganapin sa Lungsod Quezon sa ika-29 ng Mayo hanggang unang araw ng Hunyo, sinabi ni Belmonte na hindi nagiging maganda sa kalusugang pangkaisipan o mental health ang labis na paggamit ng cellphone. Aniya, ilan sa mga kahalagahan ng paglalaro ng board games ay pwedeng maging paglibangan ng buong pamilya o barkada, nakakapawi ng stress at nakakabawas ng screen time na delikado lalo na para sa mga bata.
Una sa lahat, tingin ko ito ang sagot sa malalang problema na ng tinatawag natin social media addiction, kumbaga, or gadget addiction. Na alam naman natin napakarami ng pag-aaral na nagpapakita na ang labis-labis na paggamit ng social media ng mga kabataan ay nagiging sanhi ng tinatawag na mental health problems, depression, anxiety, at marami pang iba. No? And ito yung aming panawagan sa mga pamilya na let's leave our gadgets behind and let's start embracing another form of entertainment. No? Kasi gaming is after all a form of entertainment. Pero ang expectation natin dito ay hindi lang mga kabataan ang pupunta, pero buong pamilya. Kasi lahat naman ng mga board games natin ay family-friendly at these are opportunities for friends, mga barkada to bond without their gadgets. And most importantly, for families to rediscover each other and enjoy each other's company while playing these games that are not only fun and entertaining, but also they enrich our different skills. No? Kaya very positive yung values ng gaming convention po natin ngayon. Kaya inaanyayahan ko po ang lahat. Lahat po ay welcome dito sa event na ito. Walang pinipiling edad, walang pinipiling kasarian. Lahat po, lalong-lalo na mga pamilyang Pilipino, sana po dumalo po kayo mula May 29 to June 1 sa ating pong All aBoard Gaming Conference sa M.I.C.E Center dito sa City Hall Complex.
Ang All aBoard din ay magsisilbing isa sa mga landmark celebration ng board game culture sa Pilipinas na unang ginawa at binuo ng Gaming Library, katuwang ang isang local government unit. Dumalo rin sa pulong balitaan sina City Administrator Mike Alimurung, Gaming Library CEO Hans Fernandez, at Quezon City Tourism Department Acting Chief Operation Officer na si Giana Aira Barata.
Iba-ibang board games ang nag-aabang para sa mga QCitizen at board game enthusiasts sa nasabing aktibidad sa QC M.I.C.E Center. Para sa mga interesadong makiisa sa Gaming Expo, maaaring mag-register sa link na nakasaad sa description box ng video na ito. Mula rito sa Lungsod Quezon, ako po si Mikey Santos, Dugong Maharlika, Lahing Maginoo para sa buong mundo.